Ayan, good day mga boss, no? Ito na naman tayo. Hindi tayo nakapag, sa dami ng ginawa natin, hindi tayo nakapag-vlog ng mga medyo ano naman kasi busy, mag-isa lang tayo. Sobrang daming change oil. So ito, meron tayong ditong version 2. Kung makita nyo, pakita ko sa inyo ito. Ito ayaw gumana ng door na ano, knob. Door knob tuloy. Ito, guys, tingnan niyo, mainit.
Wala akong kinalaman dyan sa solar na yan.
Yan. Yan, ayaw talaga oh. Ayaw gumana, kita nyo? Bago battery nito. Ilaw lang yan, eh. Umiilaw lang siya oh. Ayaw gumana, nakalock pa yan, binuhat lang to. So, tiningnan natin yung lahat ng continuity dito. Ito yung kanyang receiver o kaya keyless module. Tiningnan natin tong continuity ng lahat ng dito gamit ang ating tester. Lahat buo yung wiring. Buo yung wiring lahat nito. Itong wire ng module natin. So, titingnan ko ulit kung ano magagawa natin ito. Panoorin nyo kung ano gagawin ko dito. Lahat ng alam natin na pwede natin i-test dito ay gagawin natin. So, makita nyo, may mga option pa tayo rito. Siguro iba, alam na rin to. Yung mga nanonood din, alam na rin to ang gagawin natin. So, ito. Malakas yung battery, malakas yung battery ng remote. So, tingnan natin kung ano magagawa natin dito. So guys, kita nyo, nabaklas na natin. So, umpisa na naman tayo dito. Okay. So, yan mga master, no? Ito na tayo. So, mangyari dito mga boss, no? Ito, ginawa na natin lahat dito. Kung makikita nyo, mga napapanood nyo sa vlog ng iba. Ayan, makikita nyo. Tinatap lang nila yung positive na to. Ito, yung positive na yan. So, makikita nyo, itong wire na to, positive. Tinatap lang dito yan. So, pag tinap mo yan, kalamangan yan, yan yung diferensya ng B2 eh. Yan, tatap natin. Pag tinap natin yan, kung mga master, no, wala na, naputol lang ating video. So, ito, kung makikita nyo, nakatap na natin yan, nakatap na. Yan lang naman lagi sira niyan. Kalamangan sira ng napapanood nyo na video. So, kita nyo, wala, walang response. Walang response yan mga master, no? Walang response. So, ito, na-troubleshoot. Sa haba na troubleshoot natin mga boss, no? Tapos, may ipapakita pa ako sa inyo. Ito, titester na to. Yan. 12.6. Tapos pagdating dito ay 9 volts na lang.
Oh, 9 volts na lang pagdating dito. So ngayon minsan gagawin nyo guys, 9 volts na lang. Pag tinester nyo, ganito kalakas yung battery nyo. Halimbawa, ganito kalakas yung battery nyo. Pag tinester nyo to, dito, ito yung positive. Lumalabas yan, mas mababa yung reading. Yan, sumakit ang ulo namin guys, kasi kanina mababa. Pero ngayon, dahil na-open na namin to, na-testing na namin, mababa talaga yung reading nito. Siguro 12 volts nandito, 12.6. Ang pag dumating lang dito, sa positive na to ay 10 lang pagdating dito. Doon kami nagtataka bakit 10 lang. Kahit nakatap siya dito, kahit nakatap ito, 10 pa rin. So ang nangyari, sumakit ulo namin. Sumakit ang ulo ko. Ngayon ang ginagawa ko mga master, no? Ginawa ko, dahil hindi ako mapakali kung bakit 12 volts yung battery pagdating dito, kahit itap mo to, bigyan mo siya ng tap, 10 volts lang din ang lumalabas sa tester. So ang ginawa namin, tinuluyan ko siyang pinutol. Yan. Ano yun ang gagawin nyo minsan, kasi minsan pag tinap nyo lang, hindi talaga siya gagana, hindi magre-response to. Kaya ginawa namin, tuluyan namin siya pinutol. Tapos, saka siya nag-response. O yun, tumunog. Tumunog siya, lumabas, tapos, yan, gumana siya. So yun lang guys, yung sa nababa ng troubleshoot namin, no? Kasi mahirap talaga mag-troubleshoot na ito. Hindi ko, sa totoo lang, hindi ko alam kung saan dito nagloko. Kung bakit, pag tinap mo siya dito lang dati, hindi ko pa siya naputol, hindi ko pa siya naputol dito, hindi ko pa pinutol to. Pag tinap mo lang, as in, 10 volts lang talaga yung lumalabas. Pero yung battery, 12.6. Kung makita nyo, so, minsan, pag tinap nyo to, pag hindi gumana, putulin nyo guys. Tuloy nyo putulin, tapos erekta nyo ganito. Okay, sana may natutunan din kayo sa aking video. Kakaiba to sa video ng iba. Yung tinatap lang, nagre-response na kagad to. So, thank you. Yun lang. Babu.